Ang tanong ko po, halimbawa po, yung tao po ay kung kung yung tao po walking possessed po, tapos araw-araw po itong nagsisimba, nag-a-adore and rosary, may posibilidad po ba na umalis po yung bad spirit po sa katawan po ng tao? Yun lang po. Thank you po.
Brother Wendell?
Okay, um, una, kailangan talaga na malaman kung gaano nakalalim ang kaniyang contamination. So, tandaan natin, uh, when the first Mass was instituted by Jesus Christ, Judas was possessed. Tumanggap pa siya ng uh, tinapay galing sa ating Panginoon Kristo. Kung mapansin ninyo, yung kaso na sinabi ni Father Darwin, isang Mother Superior, nagsisimba, nagprayer yan, sumusunod yan sa rule of life, Mother Superior, pero ng isang congregation, pero possessed pala, dineliverance ng kasama niyang madre. May exorcist din na nagiging walking possessed dahil sa dinadala niya na talisman, no? Anting-anting. Kaya pinaprocess siya sa uh, grupo, dala niya yung anting-anting noon. At meron ding kaso uh, kami na walang binyag, malalim ang contamination niya, walang kumpirma, of course. Possessed. So kaya, as part sa contami- uh, part sa process, kailangan siyang binyagan, emergency baptism at kumpil. So, nang nabinyagan siya at nakumpilan siya, nanatili pa ring possessed. Kaya nagtanong ako kay Father Winston Cabading, Order of Preachers, isang exorcist, Father, bakit ganon? Na nabinyagan siya, nakumpilan siya, pero pag-process nanatiling possessed pa rin. Dahil sabi ni Father uh, Father Winston, ang demonyo nananahan sa katawan ng tao. Oo. Pero ang baptism at kumpil ay para sa kaluluwa ng tao. Kaya yun daw ang dahilan na noon, noon, early Christians, bago binyagan, kailangan talagang isailalim ng exorcism.
Yun ah, ang process noon dahil ka, karamihan ay mga miyembro ng okultismo, miyembro ng mga pagano. So, may mga pagkakataon, kapatid, na at ah, maraming pagkakataon na kahit paulit-ulit ng nag ah, komunyon, nagro-rosary, pero nanatili pa rin walking possessed. Meron din pagkakataon na kahit sinabi ni Father Amorth, ang sabi ni Father Amorth na ang kumpisal ay mas napakabisa kaysa solemn exorcism dahil ang kumpisal ay equivalent ng one hundred solemn exorcism. Pero may mga walking possessed na nangungumpisal na pag-process, possess pa rin. Bakit ganon? Dahil napakahirap gawin ang act of contrition. Oh. Kung ginawa talaga ang tunay na act of contrition, yun, papasok na sinabi ni Father Amorth na sa pamamagitan ng kumpisal, napakabisa ito kaysa solemn exorcism. Yun po ang sagot, kapatid.
Ah, bro, ano po ba yung yung gagawin ko po kasi yung family po ako nung okol, tapos pupunta po yung mama at papa ko dito sa amin. Eh, ayoko sana silang <laughs> papasukin eh. Yung pa nakokonsensya naman po ako. Um, tama po ba yung gagawin ko na hindi ko papatuloyin sa bahay ko? Eh, baka naman po awayin ako. Eh, pero hanggang ngayon po, meron pa rin po silang nagdadasal pa din sila doon sa mga sa mga minions na yun. So ano po ba yung gagawin ko po eh? Pupunta po sila sa bahay.
Uh, gawin mong pagkakataon, kapatid, na i-catechize sila. No? Eh, yes, huwag kang matakot na kahit pag hindi mo patuloyin yan sa bahay, kabahagi ka sa naturang pamilya. Nasa family tree ninyo yan. At kung di mo pa uh, tuloyin yan sa bahay, dagdag kasalanan naman yan. No? Dahil mga uh, magulang mo yan. Pero, uh, kayo sa buong pamilya, dapat rosary together with the family, kumpisal, uh, state of grace, proper disposition of morality, and proper faith. Kung sakaling magbisita sila, gawin mong pagkakataon yan na i-educate sila, baka magiging uh, kasangkapan ka na ma-renounce nila yung occult practices.
Ah, brother, ah, in-educate ko na po sila nung last po na nag, nagsama po kami and kailan lang, last week lang din po personal ko po sila nakausap. Ah, lagi po akong, ang sa akin po yung retaliation lagi, lagi po akong, pag magkakasama po kami sa bahay, lagi akong na sleep paralysis, tapos lagi siya yung laman ng panaginip ko. Eh, ang tanong ko lang po, ah, hindi po ba ako parang tuluyan nung nung mga yun, yung mga nasa katawan nun, kung sakali kasama ko na sa bahay kasi ano na eh, marunong na eh. Yung tatay ko talagang nakakagamot na eh. Yun po, yun lang po yung tanong ko.
Mm. Ah, una, huwag kang matakot sa mga atake ng demonyo, lalo na yung mga sufferings na yan, sleep paralysis. Accept it as part of your holiness. Remember na ah, suffering without Christ is pain. But suffering with Christ is sacrifice. So, huwag kang matakot sa ganyan. Dahil sa Katoliko, tatlong level ang suffering. Po- ah, tinatawag na purgative suffering, ay unitive suffering, at redemptive suffering. So, huwag kang titigil na mangaral sa kanila, magkatekis sa kanila, at isali mo yan sa prayer. At pag isali mo yan sa prayer, makita mo talaga ang epekto.
Okay.
Salamat, bro. Magandang gabi.
Okay. Thank you, Ma'am Evelyn.